Okay, ayan mga tol, no.
Isang mapagpalang
Sa mapagpalang araw nga ito, mga tol.
Jenny Adventure po, nagbabalik.
Parang maraming putukan dito, mga tol.
Nandito pa rin tayo. Bumalik na tayo ng bundok, mga tol.
Yung nagpunta kami doon, Nag-off cam po kami ni ano ni Jenny.
Nag-off cam kami punta dito. Yan sa Electra.
Kasi po parang hindi nila malaman na nagbalik bundok na po kami, mga tol. Kaya
Pero ayun, ito na lang ang nadatnan natin, puro mga putok.
Yung mission ko dito, mga tol, is mahanap ko yung anak ko.
Mission ko ngayon dito is hanapin si Ano,
Kasi
yung kapatid ko.
Nagpunta daw sa bundok yung anak ko. Kinuha niya yung cellphone ni Edwin, mga tol, kay para malaman kung nasaan na po daw ako.
Para ma-rescue na yung kapatid ko, si Edwin. Sana tulungan niyo ako mag-pray na maging matagumpay ang mission ko ngayon.
Kaya sana makita kami ng anak ko, no, na walang mangyari sa kanya, mga tol, no.
Masid-masid lang tayo, mga tol, para hindi natin alam na maraming nandito dito pa rin.
Ang daming putukan dito, mga tol.
Kasi maraming nagpapaputok.
Nag-alala po ako sa anak ko na bakit bumalik ka. Kasi po narinig ko po sa ano, sa upload niya, pag kinuha niya ng cellphone ni Edwin na gusto niyang malaman kung okay lang ba ako, mga tol. Kaya pagdating daw niya sa bahay, wala daw po ako doon.
Grabe mga paputok dito, mga tol.
Kaya nagpunta siya dito sa bundok, no. Iwan ko kung tama ba yung pinuntahan niya na area, no.
Ito nga pala, mga tol. Galing na kami ng tubig balon. Binigyan ako ng agimat ng magandang diwata. Makakakita na ako ng mga ano, mga kalaban kahit malayo pa. Makikita ko na. Yun yung may mata yung ano niya. May mata yung gitna. Di tayo pwedeng padalos-dalos, tol.
Daming putukan dito, mga tol, ha.
Kasi grabe mga buto-buto.
Tara, paano? Magdandahan tayo. Ano?
Tara.
Punta din. Sige.
Pwede na itong magdala ng baril kasi may agimat na tayo.
Sana mga tol, no, ma-rescue na namin si Edwin mga tol, no.
Maraming lamok.
Kasi parang napanood ko nga sa upload ni Edwin mga tol na laging sumasakit niyang ulo niya. Baka ito na yung paraan na
Oo. Sumakit yung ulo ni Commander Edwin.
mawala na yung kasamaan niya, no.
Baka <clears throat> unti-unti nang nawawala ang hypnotize sa kanya kaya sumasakit na ang ulo niya. Kaya ito. Dami na. Dami na. Tara, balik yun.
Maraming nag-uusap doon. Maraming mga tao doon sa bandang unahan mga tol.
Maraming tao nag-ano.
Parang maraming nag-uusap.
Nag-usap baka may bagong mga
Sana makita natin si Commander Edwin dito, no.
oo.
Mga tol, no. <sighs> Ayan mga tol, no.
Ito.
Parang tumahimik yung mga putukan dito, tol. Sana mga tol, no, na makita na namin si Commander Edwin dito mga tol, no, para maanuhan namin yung ano.
Sana makita na namin si Edwin para makauwi na siya ng bahay kasi alalang-alala ng mama ko sa kanya. Hindi na makatulog ang mama ko sa pag-alala sa kanya. Lalo na nang nalaman niya na na-hypnotize.
Pero yung mama, tol, yung mama mo, hindi niya alam na na-hypnotize si Edwin.
Oh, hindi niya alam. Gabi pa, nalaman niya nung sinabihan ko siya na ano, nakaharap ko siya natin siya dito sa bundok. Yun nga, umiyak.
Sana na yung mission natin ngayon, no, na
Oo. Yung mission natin na yun na ma-rescue natin si Edwin para makabalik na siya.
ma-rescue natin si Edwin, no, na bumalik na sa normal yung ugali para makauwi siya sa kanyang
Oo, makauwi siya ng bahay.
bahay, no. Kasi sobrang
Yung pagsakit-sakit ng ulo niya, yun na siguro yung ano, baka na
yun na siguro yung ano niya.
palatandaan na ano, nawawala na yung hypnotize.
Oo, bumalik na sa normal ba.
Oo.
Pero yun ang ano, problema ko kasi yung cellphone ni Edwin nakita ko sa upload, kinuha ng anak ko.
Mm. Mm.
Yung pag-uwi daw niya galing sa eskwelahan,
Mm.
nalaman niya na wala daw doon ako.
Mm.
Kaya
Wala ka sa bahay.
wala po ako sa bahay kaya pinuntahan niya ako dito sa bundok, pero iwan ko kung
Mm.
ito ba yung area na pinuntahan niya.
Malalaman natin yan ngayon. Yan na.
Tuloy tayo mga tol pa sa paghahanap ni Commander Edwin at saka yung anak ko. Ay! Tol! Ay! May bihag na naman sila oh, mga tol.
Bihag sila.
Kawawa kay sino ka naman yung bihag na yan. Ha? Tol, may bihag sila tol.
Bihag sila. Bagong bihag na naman.
Dala-dala po ni ano yung ano, bihag niya mga tol. Saan kaya yan ilalagay? Buhay pa kaya yan? Sana buhay pa yan yung ano nila. Bit, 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 bit po yung bandido na yan. Ayan po. Mag-ingat ka, tol.
Susundan na natin si Commander Edwin kasi
Susundan lang natin, tol. Oo, baka.
baka dadalhin niya yun kay Commander Edwin. Malaman natin kung saan sila nagpupunta.
Oo. Oo. Sasundan natin ta.
Susundan natin. Kawawa naman yung bihag niya.
Oo. May bagong bihag na naman sila bay. Oo. Ano yun? Anong akala mo yun? Buhay pa yun?
Siguro na ano lang. Natutulog lang.
Sana buhay pa yun yung bit-bit-bit-bit niya, no?
Buhay pa yung batang yun. Ano yun, bata? Bata siguro.
Murag parang bata yun. Pero naka, ano, no? Naka, ano yung bata? Naka, ganun ba? Sa anong tawag na yan? Naka, wala nang ano.
Wala nang ano, nahimatay siguro.
Nahimatay siguro yun.
Dito, banatan mo yan.
Parang gumagala lang ba?
Banatan mo ito.
Sundan natin.
Sandali yun.
Sige, sige. Saan? Saan kaya ng kampo na yan?
Saan kaya ang ano nila? Punta nila. Kailangan natin sundan yung ano, yung bandido na may dalang bata kasi malamang dadalhin yun kay ano, Commander Edwin.
Oo. Commander Edwin. Baka anong gagawin nila? Saan kaya yung dinala yun niya, no?
Saan kaya yun?
Sana masundan natin. Baka
Sana masundan natin yun para malaman natin kung saan nila ang kuta nila.
doon dinala to kay, oh. Oo. Parang biglang sumusulpot yung mga bandido dito mga tol. May nakikita po ako dito mga tol. Yan po, may nakikita po ako dito.
Saan na kaya yung mga nagdadala ng
Parang may motor na naman dito pa. Baka dagdag mga alipores na naman ni Commander Edwin mga tol.
May motor. Baka may bago silang recruit.
Mm.
Kasi hindi sila maubos-ubos.
Parang sobrang dami nila dito mga tol. Sundan natin yung ano. Yan tol. Tingnan mo tol. Yan na yan yan.
Ayun. Yun nga. May dalang ano, bihag.
Oo, sundan natin. Kawawa talaga yung pinapasan-pasan niya.
Parang wala nang buhay ah.
Oo nga.
Pero hindi na yun dadalhin kung walang buhay yan.
Oo.
May buhay pa yan.
Oo.
Dadalhin niya yan doon.
Sa ngayon po, sinusundan po namin yung bandido na karga-karga yung ano, bihag nila mga tol. Karga-karga po niya yung bihag niya mga tol, no? Kaya sinusundan po namin ni Jenny mga tol.
Yan po mga tol, no? Sinusundan po namin yung mga tol. Meron po kami sa ano.
Wala na.
Hmm?
Wala.
Nawala.
Hindi ko ano.